Hi mga ka-readers! Namiss niyo ba ang ganitong kwento? Yung kwento ang inyong kapupulutan ng aral? Halina't simulan natin magbasa ng mga kwento. Ang kwentong ito ang pinamagatang sa tanong na sa taong ginawan mo na handwritten letter. Anong kwento niyong dalawa? Way back 2020 and 2022, mahilig ako makipag-usap sa dating app. Bored ako, so one time may nag-pop up na notification sa phone ko from Telegram. I forget the name pero isang character sa One Piece. We talked for the days and later on, we decided to meet. He was messed up noong nakilala ko. Siguro because of past. Kausap lang talaga dapat ang hanap ko. Pero di ko alam bakit ako nahulog sa kanya. Walang ligaw-ligaw na naganap, pero pinakilala niya ako sa family niya. I used to cook for him and laging mag-sticky notes. Enjoy your lunch, Ellie. Yan yung natatandaan kong sinulat sa sticky notes. And I never thought na itatago niya yung mga sticky notes na nilalagay ko sa lunch boxes na ipinapadala ko sa kanya. And hello, from walang level to nagkaanak. Haha, sad to say, isang taon at 3 buwan lang siya sa akin pinahiram ni Papa God. Ang daya lang. Nilisan niya ang mundong ibabaw. Pero may iniwan sa akin na habang buhay kong magiging kasama sa buhay at mamahalin, at yun ay ang anak namin. To Daddy, my Ellie, it's been 43 days since you have been gone. I am missing you every day. Walang palya. I know di mo na ito mababasa. But our daughter's first words in her month 3 is day. Nakakasad yung mga ganitong sitwasyon, no? Pero ika nga sabi mo, kahit nilisan ka ng mahal mo, may iniwan naman siyang pinakamagandang regalo. Yun lang ay di man lang nakita nung nagbigay ng regalo, yung anghel na binigay ng Diyos para sa inyo. Alam niyo ba yung pagpapahinga ng tao ay yun ay pagmamahal ng Diyos at siya lang yung nakakaalam ng dahilan kung bakit. Huwag sana tayo magdaramdam sa Kanya.